Mukha naman ako na-rape dito sa tsura ko. <laughs> Ay, siya. Huwag nang baguhin. Bahala na. A very short update lang naman to eh. Naman to eh. <laughs> Ang haggard. Kakatapos ko lang kasi maglaba. And after this video, matutulog na ako dahil may pasok ako ng gabi. A very short video lang naman kasi to regarding sa aking renewal ng job roster ko. And yes, meron na akong approval.
Wow!
And almost 4 months, almost 3 months, magpo 4 months ako naghintay bago ako magkaroon ng approval na HRD ang nag-i-issue nun, hindi ang DMW. Akala ko talaga DMW din. <laughs> Kasi nalaman kong HRD Korea ang nagbibigay ng approval. Dahil nung nag-message ako sa DMW, nag-email din sila sa akin na HRD Korea ang nag-i-issue ng approval. And yun, may approval na ako and kasama na ako sa massive selection this November. Very late na talaga tong update ko sa inyo kasi ano eh, nung September 23 ako nagkaroon ng approval. And ano na ngayon, October 13 na. <laughs> Wow! Dahil may pasok, hindi kinakaya yung antok minsan. Pagod. Ganun. Oh, so yun. And nung nag-renew pala ako guys, nag-renew ako after ng expired ng roster ko. For example, June 16 yung expiration, hindi ako mismo sa araw na yun nag-renew. Nag-renew ako kinabukasan. Kung ang nakalagay sa EPS account ko ng expiration ay June 16 or ngayon, kinabukasan ka mag-send ng email sa DMW para sa renewal ng job roster. So, yun. Hindi siya pwedeng before expiration. Dapat after lagi. Ayun ang, ano, yun talaga. So, yun lang. Kaya kasama na tayo sa selection sa November and hope na maraming Yoja ang ma-hired.
So, yun lang. Update ko ulit kayo kung anong mangyayari after selection. I pray for. <laughs> Itsura natin, hindi na ako nag-ano dahil natutulog na rin naman ako. Matutulog na rin naman ako. Naglaba lang ako ng aking susuotin mamaya. So, yun lang. Thank you. 감사합니다. 안녕.